Pre, may pa-contest gali, pre, sa Masbate, pre.
Ha? Oo, pre. Oo ngani, pre.
Ta makaradto kita, pre.
Mus. Nano dalan didi? Mauri na pa kita sa mga kauntisan. Sir.
Uy.
Mapalista po ako.
Oh, sige, sige, sige. Okay ka, okay.
Sige, sige, didi ka anay, Noy. Didi ka anay. Mahulat-hulat kita sa iba.
Yes, kay 5,000, mapalista gad ako, main gad ako sa dalagan. Ako gad ka na ako para 5,000, para may Jollibee yun. Namit talaga ini. Ma-Jollibee ako, ma-McDo. Sabi. Sir, mapalista ako, sir.
Okay, maayo, maayo. Duwa na. Duwa na.
Okay. Maayos ini.
Mahulat pa kita sa iba.
Ay, ito, agian didi. Ay, ito, di. Ay, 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 ay. Ay, sige, sige.
Nano ini, daha ka ma, paano man eh?
Uy.
Nanoy.
Sir, Mapalista ako, sir, sa pagkarera.
nano? Oh, sige,
sige, lista ko, ako na lang bahala, sir. Ako na bahala.
Sige na. Ay, ni, bagan sa dalagan na natong ginhulat, ni. Oh. Sige, mahulat-hulat pa kita kay basi may mag-abot pa.
Uy, 5,000 ini, may ganahan gid didi. Ay, kay ba? Ya, ini gid banda mga karerahan didi banda. Mapalista ko. Ay, didi, dalan didi. Nano kay bandi pareho. Ah, didi, didi ko.
Mga boss.
Oy.
Ay.
Ano sa aton, pre?
Mapalista ako sa, maatong tayo ko mga karera na para makagana naman ako.
Oh, tama ka.
Sakto, sakto, sakto.
Oh, tama ka.
Sige.
Oh, sugad, pre. Kay adi naman ini sinda.
Tunahan ta na.
Tunahan ta na an pagdadalagan ninda kung sino gad an manggagana sani. O sige, papilahon ta na sinda.
Boss, tunahan ta na ini.
Ah, wala. O sige na, posisyon na kamo, posisyon na kamo.
Sige.
Posisyon. Okay. Ay na. Putukon ta na ini aton badil.
Ah, nagdaralagan sinda, wa pa nga nagpaputok ko.
Ano, ipagdalagan na kay nagpaputok na sang badil.
Ha?
Ato na sinda.
Ha?
Ay, pagdalagan, hala na.
Ay, na, ay, na. Ay, dito. Ay, dito. Ay, na. Ay, hindi. Ay, na.
5,000 ini. Ay, ay, ito.
Wala na ka doon, inadala didi. Nano ka 5,000 ka dini? Huh? Yan inadala didi. Nano ka doon inadala didi? Kasi muslo ko didi. Nano kay mundo ini kinadala didi?
Ay, 5,000 ka dini. Uy, napagkadako gad sana ang kwarta. 5,000. Manggana gad ako sini.
Mahingal. Ahat ko sinda maabutan.
Uy, pasensya na gad kamo, mga nunoy. Kay wara gad sa iyo sa nanggana. Kay wara man kamo kaabot sa finish line. Ambot man sa iyo kung hain kamo nagkaradto. Pasensya na gayod. So, wara kamo kagana sa 5,000. Pasensya na gayod. Sige, mag-uli na kamo.
Sus, na sistema. Ta ko nabatian ko na ang putok. Basta kay adto na ako sa finish line. Kuha kuntani 5,000. Pambakal ito sa Chicken Joy. Namit pati mga Jollibee, sus. Sayang talaga, ay sus. Sayang na sayang. Yay. Kwarta na, wag bato pa.
Sistema ini, kung dili la gad duwa an dalan, adto na gad ako didto, nakabunggo-bunggo ako sa dinghon. Nano ini kayo? Talis ko akong talis 5,000, na sistema ini. Kung dili laki ako matuod laki. Sa panundalan, bagan karalo ka siya ako sa pamilya ko sani.
Sus, kung dili lubak-lubak ang dalan, na sistema ini. 5,000 na. Sus, may iuli tani ako sa among balay na 5,000. Sayang.
Sistema ini. Naguday la brownout sa Masbate. Kuntani may iuli ako sa balay na 5,000. Lalaki. Yung tulo pa ng dalan, wara pa ng ilaw. Ikaw magdara lang akong flashlight. Sayang na sayang talaga. Ang kwarta naging bato pa. Sayang na sayang talaga. Ang kwarta naging bato pa. Ang kwarta, sayang wara kadara. Sa balay na wara kakaon nanda pamilya. Warang pambakal sang bugas kag sang bulong sa inda sakit paopera. Sus! Na sistema. Kung wara ko lang nabatian ang pagputok. Basta kay
Salamat guys sa iyo suporta sa namon page, no, kag sa iyo pagkita sa namon page. So, amo po ini naton mga Nasistema Vlog. Shout out sa inyo, mga Nasistema Vlog, ano? So, salamat guys. Kami po ang vlogger didi sa Masbate, no. Adi po kami sa Taham, Milagros po. Salamat po sa niyo pagsuporta. Kag adi po naton mga kaupod didi, no.
Sistema.
Mga kasistema naton. Salamat. Sa mga gusto niyo i-shout out, shout out kamo.
Oh, kung gusto niyo i-shout out, nandito ang Sistema Vlog. Shout out lang kayo dyan kana Ate Angel.
Oy, shout out daw kuno sa mga babae didi na puro na la tama. Nano kay puro na la kamo tama?
Shout didi sa mga
Shout out didi sa mga
Shout out sa taga-Taham.
Shout out sa mga pogi didi sa taga-Taham na bagan mga
Mga dangas na ngani mga Taham didi.
<laughs>